Hindi siya makalaban ng batak eh.
Oo, masakit eh.
Parang kalabaw na ng ilong.
Hindi siya Ayan, natanggal na po namin ang kadena. Dugo siya eh.
Lang naman kasi yung ano.
Chuchuy, gagaling ka na. Gagamutin natin ang sugat mo. Natanggal na ang kadena mo. Good boy yan, good boy.
Kawawa naman.
Ano yung nasa leeg na yan? Hindi pa ba yung Kadena?
Ay. Ano na yung bakat niya? Natanggal na po namin ang kadena ni Chuchuy. Chuchuy, bunso. Bunso, gagaling ka na. Gagamutin na natin yung sugat mo.
May saline solution pa doon sa kay Reyna natin.
Grabe yung ano, yung laman ng yung kadena eh nagkaroon ng laman kaya ayan po, natanggal na po namin yung kadena niya. Ginamitan namin ng bolt cutter. Ayan. Chuchuy. Gagaling na ikaw, papaliguan kita bukas ha. Liligo tayo bukas ha. Para bumango ka ha.
Hindi pa pwede maligo.
Di, pwede yung paliguan, maligamgam lang. Tapos para malinis yung mga sugat bago gagamutin. Hindi naman babasain yung bandang may sugat eh. Kumbaga saglitan lang, maligamgam. Di mo parang ano siya, parang naalwanan siya oh, nung mawala yung kadena. Ano, okay ka lang, Busoy? Ha? Gagaling na ikaw. Gagaling na ikaw, Chuchuy. Parang tuwan-tuwa siya nung matanggal yung kadena eh, oh.
Bilhan mo ng Madre de Cacao na cream.
Hindi na po namin pinakita yung pagtatanggal ng kadena kasi nakakatakot ipakita sa video.
Nakakaawa.
Nakakaawa kasi siya kanina eh. Dito namin, ang ginawa namin kanina, kinalawit namin ng kawad tapos inilagay namin dyan.
Tubig ilagyan mo ng ano, ng antibiotic.
Oo. Nilagay na, sinuot namin yung kawad dito. Sinuot namin yung kawad dyan para ma-hold siya. Kinalawit namin yung pinakakadena. Ngayon, hindi niya mahatak kasi masakit pag umalpas siya, masasaktan siya kaya hindi na siya lumaban. Ayun, nakipag-cooperate naman siya hanggang sa natanggal namin yung kadena. May treat si Chuchuy kasi good boy, nagpatanggal ng kadena.
Good boy. Good boy. Good boy yan. Papalitan natin yung bed mo. Pag na lilinisan mo ka muna. Good boy. Tutulog.